So mga kapolitika, inyo pong napanood itong performance ni Chelsea Fernandez dito sa kanilang uh, fashion show ngayong araw dahil day six na dito sa nagaganap pa rin na Miss Cosmo sa Vietnam. So ating pag-uusapan in this video ang kanyang naging performance at yung uh, meron ng mga senyales or indikasyon na baka magkakaroon ng cooking show itong uh, Miss Cosmo twenty twenty-five katulad nung nangyari last year sa kanilang uh, edisyon ni Ahtisa Manalo. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At napanood nyo mga kapolitika itong si Chelsea Fernandez na nakasuot siya ng uh, pula kasi ang uh, tema ata nila ngayon is parang winter uh, fashion show. So China-China yung kanilang uh, motif dito sa kanilang uh, fashion show ngayong araw sa day six na sa kanilang kompetisyon dito sa Miss Cosmo. At kitang-kita nyo naman na stand out itong si Chelsea Fernandez. At nakita rin natin yung uh, reaksyon ng publiko at ng mga tao mismo doon sa venue na talagang nakatitig sa kanya at kinuhanan pa talaga siya ng uh, video. At yung mga tao nga is talagang uh, sinundan siya ng tingin kahit malayo na itong si Chelsea Fernandez. Isang indikasyon na stand out siya. Pero hindi natin alam kung yun din ang nasa mata ng C E O na si Bawang, kasi kung makita nyo doon is na pinpoint natin merong, uh, meron ta sa video mga kapolitika yung napanood na parang wala siyang reaksyon kasi tinitingnan natin kung ano yung kanya. Hindi ko alam kung si Bawang yung nakatalikod na uh, nakaupo doon sa left side, pero Base doon sa kanyang anggulo, parang si Bawang kasi yun, and then nakita natin na parang wala siyang reaksyon at hindi niya man lang sinundan ng uh, tingin itong si Chelsea Fernandez. Kakaiba, contradict doon kay Nawat na pag Pilipinas talaga yung nagpi-perform ay talagang sinusundan niya, kinikilatis niya at tinitingnan niya talaga habang uh, rumarampa. So iba itong si Bawang, isang indikasyon mga kapolitika na pag gusto mo yung isang candidate ay talagang sinusundan mo siya ng tingin at talagang uh, kinikilatis mo yung kanyang aura sa kanyang uh, pagrampa, kasi dito nga makikita kung talagang merong star quality yung uh, candidate or isang delegate habang siya ay na- naglalakad. So dito is hindi natin nakita na parang wala man lang siyang reaksyon at hindi siya nabighani dito sa ating uh, kandidata sa Miss Cosmo twenty twenty-five. So hindi ko alam pero hindi maganda ang aking kutob dito sa maging laban ni Chelsea Fernandez. Lalo pa ngayon dahil parang hindi nadala ang mga Pinoy doon sa nangyari kay Ahtisa. Ang sabi nga natin ay obserbahan po muna natin ang papageant na ito. Dahil ngayon ay nasa pangalawang pwesto na po. Meron po daw nagbagsak ng boto dito kay uh, Chelsea Fernandez na uh, galing mismo sa kailang probinsya doon sa Sultan Kudarat. Kasi alam naman natin itong lugar nila ay balwarte ito ng mga beauty pageant at talagang ginagastusan ng kailang gobyerno regardless kung ano man yung estado ng kailang probinsya ay talagang uh, uso dito ang uh, mga beauty contest. Talagang yung mamamayan nila, yung mga tao sa Sultan Kudarat ay talagang very passionate at nahumaling sila dito sa beauty contest. Kung kaya itong si Chelsea Fernandez ay grabe ang kailang support. Binagsak daw nila yung boto. Siguro meron silang mga strategy, meron lang, meron silang sistema, pero ang sabi daw is hindi daw galing sa Luzon yung ibinagsak na boto na from thirteenth spot itong si Chelsea is ngayon nasa pangalawang pwesto na siya. So imagine mga kapolitika, ilang milyon kaya yung uh, ginastos na naman ng kanilang gobyerno dito, or kung hindi man milyon, baka malaki-laking halaga rin yung binigay ng kanilang gobyerno dito sa Miss Cosmo Organization. So tayo naman mga kapolitika is hindi naman tayo against kung sumuporta yung kanyang mga kababayan, yung kanilang gobyerno doon sa Sultan Kudarat, pero yung mga fears natin, yung mga pangamba na baka maulit yung nangyari kay Ahtisa. So kasi hindi ito sila madala pag ganun pa rin, boto pa rin tayo ng boto, kasi sabi naman ng Miss Cosmo, eh ganun din naman sa susunod na taon, boboto naman din ang mga Pinoy. So ganun lang din kahit ipapanalo natin sila or hindi, susuportahan pa rin naman ng kanyang mga kababayan yung ipapadala ng Pilipinas. So ganun kasi ang maging mindset ng Miss Cosmo. So yun mga kapolitika ang uh, pinaka-latest ngayon na kung saan ay talagang umariba sa botohan itong si Chelsea Fernandez sa tulong of course ng kanyang mga kababayan doon sa Sultan Kudarat. At ngayon, matapos nga yung kanilang Chinese fashion show, winter fashion show, ay Uh, nagkaroon ng awarding mga kapolitika at doon sa lima ay wala man lang itong si Chelsea Fernandez. Hindi siya napili doon sa kabila ng kanyang pagiging standout. So ito marahil ay isa na sa mga indikasyon na nasa hindi magandang direksyon marahil ang maging kapalaran ni Chelsea. Pero uh, bigyan siguro pa rin natin ng benefit of the doubt. Pero yung ating kutob is parang hindi maganda yung mga mangyayari dito sa kompetisyon ng Miss Cosmo. So una is hindi uh, lumingon, hindi man lang lumingon at hindi tinitigan ni uh, Bawang itong ating candidate na si Chelsea Fernandez. Hindi ko alam kung hindi niya nakitaan ng star quality or X factor itong ating manok dito sa kanilang competition. At yung pangalawa ay wala siya doon sa top five na outstanding daw dito sa kanilang Winter Fashion Week. So hindi ko alam kung ano yung inyong masasabi at inyong maging reaksyon dito sa mga kaganapan ngayon na ako rin ay nagbigla dito sa naging resulta ng kanilang uh, fashion show na wala man lang itong si Chelsea sa kanilang uh, top five. At sabi po dito ng panawagan ng ating uh, kababayan sa social media, huwag niyong bibigyan ng chance tong Miss Cosmo na to. Huwag niyong sasayangin ang pera niyo. Hanggat hindi sila luto, huwag niyong susuportahan. Tingnan, tingnan niyo si C J nung M G I twenty twenty-four. Naka first runner-up kahit walang gaanong nag-vote. Wala pang masyadong suporta dahil kaka-unplace lang natin bago si C J. Performance niya lang talaga ang nagdala sa pagiging runner-up niya. Kaya kayang-kaya rin niya ni Chelsea nang walang votes natin. Kung talagang hindi luto ang Cosmo, ipakita muna nila sa atin. Dalawang beses natin silang pinagbigyan ng kandidata na pang Miss Universe material. Kaya sana huwag nila sayangin si Chelsea ngayon. At Charm Viet, tayo manood o kahit saan, huwag lang sa YouTube nila. Tingnan natin kung malakas sila ng walang support ng Pinoy. Never again sa ginawa nila kay Ahtisa. So yun mga kapolitika ang talagang disappointment at panawagan ng ating kabayan dito sa Miss Cosmo. So again, yung kanyang mga kababayan doon sa Sultan Kudarat ang uh, bumoto dito kung bakit ngayon ay nasa pangalawang pwesto na itong ating manok sa Miss Cosmo twenty twenty-five. So kahit pa siguro sabihin manawagan tayo dito sa social media na huwag munang bumoto, ay hindi natin mapipigilan yung kailang gobyerno doon sa kailang probinsya na talagang all out ang suporta dito kay Chelsea. So nasa kanila yan mga kapolitika, basta tayo is nag-warning na tayo na obserbahan muna itong uh, kanyang kompetisyon ngayong taon. Kasi hindi natin alam kung ano ang maging resulta kasi ngayon sa sinasabi na nga natin, meron ng mga indikasyon at meron ng mga senyales. So ano po mga kapolitika ang inyong maging opinion dito sa pagrampa ni Chelsea, Chelsea Fernandez sa kanilang Winter Fashion Show na kung saan ay hindi siya nanalo sa top five sa kanilang award, and then hindi rin lumingon, hindi rin nakatutok yung C E O na si Bawang dito sa paglakad ni uh, Chelsea Fernandez sa fashion show nilang uh, ngayong araw, day six, dito sa kanilang kompetisyon? Sa tingin nyo ba is magkakaroon ng cooking show or lutuan dito para ngayong taon? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At narito po ang mga sariwang kaganapan ngayon sa Miss Cosmo twenty twenty-five.
The top five, number one.
Now, ladies and gentlemen, may we have attention please? Please put your hands together for our top five best catwalk of Miss Cosmo twenty twenty-five. Congratulations to Miss Cosmo Colombia! All right, and next, please welcome Miss Cosmo Brazil. And now, in the top five best catwalk of Miss Cosmo twenty twenty-five is Miss Cosmo Thailand. And next, this is the moment of Miss Cosmo Cuba.
There are many beautiful ladies on stage today, but there is only one name left. And congratulations to who will be in the top five. Congratulations to Miss Cosmo, Sierra Leone.
Sierra Leone.
Beautiful. And we want to invite Mister Nguyễn Khắc Toàn, Deputy Secretary of the Huế City Party Committee and Chairman of the Huế City People's Committee, and Mister Phạm Sancho, member of the jury, on stage to present the flowers to our top five best catwalk of Miss Cosmo twenty twenty-five.
These are the top five, guys. So congratulations to Cuba, Thailand, Colombia, Brazil, and Sierra Leone.
This is only the beginning of Miss Cosmo twenty twenty-five. Please look forward to our next activities. And ladies and gentlemen, please give another round of big applause to our top five best catwalk of Miss Cosmo twenty twenty-five. Congratulations once again. Thank you, Mister Nguyễn Khắc Toàn and Mister Phạm Sancho. Ladies and gentlemen, Hello Cosmo from Vietnam twenty twenty-five Fashion Show has officially opened a series of upcoming experience for the Miss Cosmo twenty twenty-five Rising Dragon Journey. We look forward to seeing you all along with our international friends and the upcoming activities of Miss Cosmo twenty twenty-five. Once again, thank you, Unimedia, designer Lê Thảo and director Long Tian. We look forward to welcoming you again. Thank you, ladies.